Yan, may bisikleta na po kami lima. Quality.
Nice.
Ayan mga ka-alright. Ah. Bagong bili yung bike ng mga kasama ko. Doon din nila nabili yan sa supot. Ito panalo.
Nice.
Bike ni JC. Ito kay Mike. Ito kay Milan. At ito yung kay Albert. Naluma yung sa akin. Quality yung mga nabili nila. Panalong panalo. Ano? Di ba? 50 lang lahat yan. Maliban dun pala kay Albert. Nakuha niya ng 40.
Nice.
Ito kay JC, panalo talaga to. Pakaganda mga ka-alright. Masayang masaya po kami. Kasi malaking pakinabang po ito sa amin. Yung nilalakad kasi namin na mahigit isang oras, babikin na lang namin ngayon ng 20 to 30 minutes. Lalo pag mag-grocery. Panalo, di ba?